Uh, yes po, muli po isang uh, magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. At uh, yan nga po, uh, October uh, twenty-one na po tayo, mga kabarangay. At ilang araw na lamang po matatapos na ang buwan ng uh, Oktubre <laughs> at magno-Nobyembre na po. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin pong desisyon ang Korte Suprema. Ganun pa man po, mga kabarangay, uh, ano't ano man po ang maging desisyon ng korte, eh, masakit man pong sabihin para sa iba na talagang twenty twenty-six na po ang halalan. At uh, yes nga po, uh, smooth sailing according to plan nga po ang nangyayari. Uh, kung natatandaan po ninyo, mga kabarangay, eh, nasabi ko po na yung mga nagsulong ng uh, postponement po ng uh, barangay at S K election uh, para sa December one, twenty twenty-five ay alam po nila na mahihirapan po silang magpasa ng batas na nagpo-postpone po ng halalan. Alam po nila yan. Kaya lang, dahil po sa sistema uh, ng ating bansa, yung mga teknikalidad, yung mga teknik o pinagbabawal na teknik, o sabihin po natin na hindi pinagbabawal na teknik, <clears throat> ay nangyayari nga po. Technically, kahit po na ideklara na unconstitutional ang R A one two two three two ay na-postpone na po nila ang halalan, mga kabarangay. Wala ng twenty twenty-five, twenty twenty-six na po ito. At dahil po sa patuloy po ito na nangyayari, nakakatiyak po ba tayo na sa darating po na November two, twenty twenty-six sakasakali man ay nakatitiyak na po ba ang sambayanang Pilipino na wala nang, uh, na wala na pong kikilos, wala nang gagawa ng hakbang para ito po ay ipospon na naman, ipagpaliban na naman po. Mga kabarangay, napakahirap pong sabihin na wala na o hindi na nila ito pakikialaman sakaling uh, maganap ang halalan sa November two, twenty twenty-six. Dahil nakita na po natin, nangyayari na po. Ang tanging magagawa lamang po natin, mga barangay, para maalis ang mga ganitong haka-haka o guni-guni, nasa ating mga kamay po. Siyempre po, ang aking taus-pusong pagpapasalamat sa lahat po ng nakasubscribe na sa aking channel. At sa mga napadaan lamang po, kayo po ay aking uh, inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos.
Mga kabarangay, kung ang mga taong yan ay mananatili pa rin po sa pwesto. May magaganap po na national at local election sa twenty twenty-eight. Gamitin po sana natin yung ating mga sagradong boto para tanggalin na sa posisyon ang mga taong yan. Dahil napakahirap po, mga kabarangay, kung nandyan pa rin sila. Patuloy po nilang paglalaroan ang batas. Patuloy pa rin po sila sa paglabag sa tinatadhana po ng saligang batas. Dahil sila po ang nasa posisyon at dahil po sa kanilang pansariling uh, interes lamang. Mga kabarangay, uh, kung hindi po tayo nagkakamali, eh parang uh, March ba? Uh, March thirty-one ba yung B A R M? So kung March thirty-one po yung B A R M, uh, ayon nga po sa napanood ko sa aking idolo na si Kags uh, Butserano, kung sakasakaling madeklara na unconstitutional itong R A one two two three two na ito ay baka September or Berna. Uh, Ber pala yung sinabi niya, wala siyang sinabing uh, uh, buwan, ano po. So, parang November pa rin po, <laughs> mga kabarangay. Kaya uh, saga ng akin po, mga kabarangay, sana po ay ideklara na lamang o madeklara na lamang na ang R A one two two three two po na ito ay constitutional for once and for all, uh, para po kahit papaano ay matapos na ang usapin pong ito. Nakakatakot, mga kabarangay. At uh, yun nga po, kung uh, ating uh, pagninilay-nilayin yung mga nakaraan o nagdaang usapin uh, dito nga po sa barangay at S K election po na ito. Originally, ang gusto po ng lahat ng mga nagsusulong niyan o nagsulong niyan ay uh, anim na taon na karagdagan sa mga nakaupo. So, uh, twenty twenty-nine po ang uh, dapat sana na original po na petsa ng uh, susunod po na halalan sana. Uh, hindi lamang yan napagtibay po sa uh, Bicameral Conference Committee dahil uh, siguro po ay uh, medyo talagang may uh, nakukonsensya or kung meron man. Pero mga kabarangay, maaari nga po na maging twenty twenty-nine na naman o maaari din po na ma-postpone na naman sakasakaling dumating na po yung November to twenty twenty-six. Habang, uulitin ko po, habang ang mga tao po sa likod niyan ay nandyan pa. Wakasan na po sana natin yan sa twenty twenty-eight.
Korte Suprema po ang nagtakda ng halalan sa December one, twenty twenty-five. Yan po ay dahil sa pagdideklara nila na unconstitutional uh, yung uh, nagdaang R A one one nine three five. At sila po ay nagbigay ng mga panuntunan sa mga mambabatas natin uh, kung paano o kung ano yung mga proseso o mga uh, dahilan o pamamaraan para po ang isang halalan ay ma-postpone. Pasok po ba ang mga alibay, ang mga argumento po nitong mga nagsulong nito sa criteria po na pinalabas ng Korte Suprema? Napakaraming katanungan po mga kabarangay yung uh, sumasagi sa ating mga isipan dahil uh, ito nga po, meron na namang uh, isang grupo na nagprotesta or uh, humihingi po ng petisyon na sana'y magbaba ng temporary restraining order ang Korte Suprema laban sa R A one two two three two. Pero naglapse na po yung sampung araw na ibinigay ng Korte Suprema sa mga respondent. Pero hanggang ngayon po ay wala pa rin pong kasagutan, katugunan, hatol ang ating mahal, kagalang-galang po na Korte Suprema. Kaya po, aking mga kabarangay, kung uh, sa ganito pong pamamaraan ay lagi po tayong napaglalalangan, napaglalaruan, uh, inuulit ko po, mga kabarangay, malapit na po, darating din yan, twenty twenty-eight. Sana po, gamitin natin sama-sama ang ating mga sagradong boto para matanggal na po sa posisyon yung mga kurakot na nanunungkulan at lalong-lalo na po yung mga opisyalis po natin na yumuyurak po sa tunay po na tinadhana, tinatadhana ng ating saligang batas. Isang uh, katanungan na lamang po muli ang ating iiwan, mga kabarangay. Ito na po ba ang kahuli-hulihan o pinakahuling pagpo-postpone ng barangay at S K election? O patuloy at tuloy-tuloy po ba na ito ay mangyayari? Magiging paulit-ulit na lamang po ba ang uh, mga pangyayaring ito patungkol po sa barangay at S K election? Siguro po, ang pinakahuling katanungan ko, para nga po ba sa mga lingkod ng barangay, sa mga barangay official nga po ba ang isinulong na pagpo-postpone po na ito ng mga nasa posisyon? Mga kabarangay, ang panunungkulan po ay wala po sa lawak, sa haba. Yan po ay nasa taong nanunungkulan. Yan po ay nasa taong nakaupo. At wala pong magagawa yan, mga kabarangay. Hindi, hindi po makakaupo yan kahit ubusin pa niya ang kanyang kayamanan. Kung gagamitin po natin ang ating sagradong boto laban sa kanila. COINERS RING.